Magandang gabi mga idol. Welcome back dito sa ating tambayan, dito sa ating kwentuhan. At mm, kaninang hapon, bago ako umuwi sa uh, dito sa bahay galing opisina, merong isang follower na nag-P M sa akin at uh, minarapat kong tawagan dahil libre naman yung oras ko. Nagpi-prepare lang ako ng mga gamit ko para sa pag-uwi. Yun, bago ako umuwi, bago ako sumakay sa aking sasakyan, sa aking motor, uh, minarapat ko siyang kausapin ng pangmadalian lang, pero medyo nagtagal din yung aming usapan. At napagkwentuhan namin yung mga uh, hirap na nararanasan niya, na mga ano, uh, napagdaanan ko din sa sakit na GERD at saka acid reflux. Uh, ang pangalan niya ay si taga Laguna siya, taga Santa Maria, Laguna. Si Ma'am Eliza Tenorio, yan. Okay, okay yung ano, okay na pagkwentuhan namin. Uh, marami din akong naituro sa kanya, pero sabi ko naman sa kanya, lahat ng mga tinatanong niya, nagawan ko na ito ng kwento, nagawan ko na ito ng uh, vlog. At um, pwede din niyang balikan, pwede niyang uh, ulit-ulitin yung mga vlog na yon. At least, uh, ang mahalaga, mabawasan yung takot na namumutawi sa kanya dahil dun sa kanyang anxiety. Ayun, no, normal naman sa katulad natin na may sakit na GERD, yung dinadapuan ng anxiety. Although lahat naman ng sakit, uh, may kaakibat na anxiety. Ang anxiety naman, uh, ito'y isang takot. Ano, yun nga lang, sabi ko sa kanya, um, ang anxiety tulad ng sinasabi ko sa mga uh, vlog na nagagawa ko, uh, sabi sa akin ng mga uh, nakakwento kong psychiatrist, yung mga ka- naging kaibigan kong psychiatrist na totally hindi siya kailangan ng gamot. Ano, uh, hanggang maaari, hindi naman talaga gamot yung rekomenda nila sa atin. Uh, hanggang maaari, uh, tinutulungan tayo nila sa pamamagitan ng pagpapaliwanag. Ano, at uh, kung ano yung mga dapat nating gawin para mabawasan yung takot at uh, mabilis tayo makarecover sa um, nor- normal na pamumuhay dahil, dahil dun sa takot na yon. Yun, uh, ang mahalaga, malaman mo lang kung ano yung pinanggagalingan ng takot mo. Uh, kalimitan kasi, yung pinanggagalingan sa katulad natin ay dun sa sakit na meron tayo. Yung hirap na dulot ng sakit na uh, acid reflux para sa ating mga may sakit na GERD, ano, kung bakit tayo may anxiety. Ngayon mga idol, uh, yun, um, para sa mga kaibigan natin, Balikan nyo yung mga vlog na ginawa ko, panoodin nyo yung mga vlog na ginawa ko. Yun naman ay sabi ko nga, ginagawa ko para lang makatulong sa kapwa ko. Ano, kasi yung hirap na nararanasan nyo, pinagdaanan ko, at yung hirap na yan, ayaw kong maranasan ng mga uh, kaibigan natin sa panahon ngayon na mayroong social media. Ano, nung panahon wala pa social media, talagang kanya-kanya yan. Um, malalaman mo, matutuklasan mo yung mga nararamdaman na na lalampasan mo ito sa pamamagitan ng doktor. Kaso nga yung problema, tulad ng nararanasan nyo, uh, inom kayo ng inom ng gamot pero ang pakiramdam nyo, palala kayo ng palala. Ano, yan. Ako bilang isang uh, may sakit na ganyan ng mahabang panahon, nineteen ninety nagsimula yung sakit ko. Ito yung lagi kong uh, paulit-ulit na sinasabi. Uh, siguro dumating sa point na humaba yung paglaban ko dito dahil sa kakulangan ng kaalaman. Pero nung nauso ang social media, malaking pagbabago. Ano, nung ano, nung na ano kasi ito eh, uh, natuklasan ko yung panonood ng social media nung panahong ano lang, nung panahon na magkaroon ng pandemic. At itong pandemic na ito, uh, ito yung lubos na nagpahirap sa akin. Bakit? Kasi uh, naging trigger nung takot dahil lang sa pandemic, yung ano, yung acid reflux talaga namang mayat maya, yung GERD natin, yung GERD ko mayat maya umaatake dahil lahat na nararamdaman ko, nahirapan ako huminga na ano, may takot, ano, may takot, at dahil doon sa takot na yun, lahat naman ng tao daw, madami nagkaroon ng anxiety dahil sa takot ng pandemic. At mm, yun nga, stress yan sa katawan nating mga may acid reflux, uh, kaya nagti-trigger ito sa atin. Yun. Doon nagsimula na nanonood ako ng video hanggang sa um, ano, sa um, gumawa ako ng vlog. Ano, gumawa ako ng vlog na hindi ko uh, inisip na magiging ganito yung content na mag-share ako ng mga karanasan ko. Actually, nasa kulang-kulang eight hundred na video na yung nagawa ko. Karamihan doon ay about sa GERD at anxiety. Pero yung nauna, ang mga video na ginagawa ko noon, uh, pampalipas oras ko para um, mailipat ko yung aking iniisip sa ibang paglilibangan. Ano, maging ano, maging uh, yung pinoproblema ko sa mga nararamdaman ko, uh, matransfer sa ibang pag-aabalahan. Ito na nga yung pagbablog. Ano, ang hilig ko magpo kasi professional photographer ako, uh, hilig ko syempre yung pagkuha ng mga uh, larawan, lalong-lalo na sa nature. Kaya yun, yun yung naging uh, diversion ng aking ano ng aking isipan para uh, malabanan yung sakit na acid reflux at yung anxiety, anxiety at saka depression. Yun.
Hanggang sa um, nakapagkwento ako ng about sa ating karamdaman habang kumukuha ko ng picture. Habang nakapokus yung camera, naikwento ko yung ano, yung uh, problema ko sa kalusugan. At ito yung kauna-unahan ko na video na ginawa about sa GERD and anxiety. At mm, may mga nag-comment. Simula nun, ito na yung naging content ko hanggang sa di ko alam na mm, may sahod dito sa YouTube. Yun, uh, nakakakuha na ako ngayon ng pam- pambili ng mga, <laughs> ano, ng mga gamot. Yun. Uh, doon nagsimula yung aking pagbabago ng aking kalusugan. Kasi nung nagawa na ako ng video about sa GERD at anxiety, uh, natuklasan ko na marami pala mga nagba-vlog about dito sa sakit na to. At mm, pinapanood ko. Mula noon, um, nakakakuha ko ng idea sa mga kaibigan natin na vlogger na sinusubukan ko yung ginagawa nila kasi sila, karanasan din nila yon. At uh, wala na mawawala sa atin kung sa kanila nga uh, napagaling sila nito, bakit ako uh, hindi ko susubukan yun. At yun nga, habang sinusubukan ko yung mga ganung bagay, uh, natuklasan ko na meron din mga doktor na nagsishare ng uh, kanilang kaalaman tungkol sa sakit na to. Hanggang sa patuloy na ginagawa ko at uh, nag-enjoy na rin ako sa uh, pagsunod sa panonood ng mga video ganito at mm, pagsunod sa kanilang mga sinasabi hanggang eto, uh, mahigit-higit na dalawang taon sa pautay-utay na uh, practice na ginagawa kong yon. Utay-utay siya, hindi siya, hindi kasi magic ang pagpapagaling. Ano, uh, maraming mga pagsubok na dadaanan ka, kala mo lumalala yung sitwasyon ng sakit mo, pero uh, yung pala tumatalab lang yung mga prosesong ginagawa, ginagawa mo. Kaya may mga, kasi nababago yung ano eh, nababago yung uh, kondisyon ng katawan mo, kaya minsan kala, uh, kala mo lumalala ka, pero hindi pala, uh, mas lumalakas pala yung immunity mo. At doon ko natuklasan, doon ko napatunayan na ang mm, sakit natin, ang makakapagpagaling lang ay ang pagtaas ng immune system. At uh, pagtaas ng immune system, yung gamot na dating hindi nakakapag nagre-react sa atin, uh, nak- nakakapag-react na. Ngayon, pamula noon, dahan-dahan kong tinanggal yung gamot. Kasi marami na, sa tagal ng, ng sakit ko, nineteen ninety nga, nagsimula, uh, sa dami kong nainom na iba't ibang klaseng P P I na na-recommend ng ating doktor, na reseta ng iba't iba nating doktor. Siyempre, tayo, uh, kapag ka, um, hindi napapagaling ng isang doktor, lumilipat tayo o naghahanap tayo ng ibang manggagamot, ibang doktor.
Yun, kaya ganun yung ano, kaya ganun kadami yung mga nainom kong gamot. Mula noon, nagkaroon tayo ng, nagkaroon ako ng iba't ibang side effect dahil sa haba, sa tagal ng pag-inom ko ng gamot. At mm, inutay-utay ko na na tanggalin yung mga iniinom kong gamot. Ano, uh, yun nga, nakwento ko sa dating, sa nakaraang vlog na hindi ko siya basta tinanggal yung gamot. Ano, uh, umiinom ako ng gamot hanggang sa mm, tinanggal ko, ano, hanggang sa matanggal ko na yung gamot. Kasi mm, natatakot na rin ako na maraming sisirain yung gamot. Number one, makikita nyo naman talaga sa lalagyan ng gamot, ano, na yung gamot na iniinom natin ay may side effect. Um, kung mapapanood nyo yung, ano, yung mga vlog ni Doc Nan, totoo yung sinasabi niya na um, ang synthetic medicine isa sa sumisira sa ating kalusugan. Ano? Pero ano naman, pero totoo naman na um, malaki ang tulong nito. Ano, dahil nga do sa um, nakikita ng mga dalubhasa na yung ating mundo nasa makabagong panahon na, marami na yung mga masisira ano sa ating mga cells, sa ating kalusugan, at kaya kailangan na uminom din ng gamot. Pero kung mapapansin nyo, pagdating sa mga hospital, habang ginagamot tayo, ano, habang ginagamot yung problema natin, ah, sinasamahan nila ng pampalakas ng katawan. Kasi hanggang hindi nila gagawin na palakasin ang katawan, ang resistensya natin, ano, ah, pabalik-balik lang yung sakit natin. At mm, yun, mga kaibigan, ah, paulit-ulit ko sasabihin para mm, magising tayo sa katotohanan na ang gamot tumutulong para mm, sa pan panandalian o sa mabilis na response sa ating karamdaman. Pero kung hindi mo palalakasin ang iyong resistensya, kung hindi mo lilinisin ang sakit mo, posible na hindi aalis yung uh, pakiramdam na nara- nararanasan mo. Paulit-ulit lang yan, tulad ng mga nararanasan mo ngayon. Kaya mahalaga na ang ating solusyonan yung pinanggagalingan. Hindi kasi solusyon sa sakit natin yung gamot. Yung gamot, uh, ginawa ito para maano, para um, mawala yung nararamdaman natin. Pero yung nasira sa ating digestive system, hindi niya nako-correct. Ano, uh, natutunan ko yan kay Doc Nan. Uh, salamat sa mga payo ng mga ka- mga um, kaibigan natin doktor na malaki ang natututunan natin. Kaya salamat sa social media. Sana um, tangkilikin nyo yung mga susunod na video na uh, gagawin natin. Maraming marami pa akong ikukwento. Uh, marami sana akong gustong sabihin sa inyo, kaso limited naman yung time natin para sa ating mga discussion. See you po sa susunod na video. Bye-bye at God bless you.